Okay, may pa. Ibrad. Tapos yung speaker niya, dalawa rin, ma'am, na.
Ah, dalawa rin siya.
D eight rin to, ma'am.
Ah,
Dalawang D eight. May kasama na rin mic to.
meron.
Lahat, okay. No? Magkano magkano po sa ganito, ma'am?
Yan, dalawa rin yung mic niyan. two thousand.
two thousand mga boss sa ganito. Yun mga idol, what's up? Nandito tayo ngayon sa kabaan ng Quezon Boulevard, no? Ayun. May mga binablagan nating mga bike nandun sa harap. Ito, nandito tayo sa may Raon Shopping Center. Ayan, tapat nila talaga yung Raon. Vlog natin itong mga Bluetooth speaker dito sa may gilid ng ano, bangketa, no? Ayan, para malaman nyo naman yung presyohan. Tapos yan yung mga ilaw, no? Ayan, nakausap ko yung nagbabantay dito. Willing naman sila mag-deliver, mga boss, no? Kung gusto nyo. Uh, text nyo na lang siya, kukunin ko yung number niya mamaya. Ayun si ate, may ini-entertain pang customer. Anantay lang natin. Dito lang yan sa Quiapo, sa Raon Shopping Center. Ayan. Tapat nila tong bangko dito sa may likuran natin, yung S West Bank, yung pinakaharap nilang bangko. Okay, mga boss, no, antayin natin si ate. Meron din silang mga ano dito. Ayun, yung mga solar. Kasama natin yan sa vlog natin. Ayan. Kaya pwede ipadala sa mga probinsya yan, no? Kasi ito, karamihan nito, mga gumagamit nito, mga probinsya eh. Ayan, solar lights. Yun mga idol, makakasama pala natin si Ma'am Jenny. Ayan, siya mag-assist sa atin dito sa bangketa. Eh, Ma'am Jenny, uh, ano pala yung contact number natin if sakaling ano, may gusto magpadala o mag-reach out sa inyo?
Ah, pwede niyo pa ako kontakin sa number na zero nine nine one ay six five seven, seven one zero five. Ah, kahit po i-ano nyo na lang po ako sa Facebook, ah, Jenny Kasalay Calagos.
Okay po. Okay. Tapos ma'am, anong oras tayo naglalatag dito?
So pagka, ano kasi sir dito, maaga po talaga kami naglalatag sa mga five A M nandito na.
Gabi. Hanggang anong oras yan, ma'am? Hanggang anong oras?
Mga eight ng gabi.
Hanggang alas otso ng gabi. Okay. Saan tayo simula, ma'am? Simula tayo. Dito muna tayo, ma'am. Ito. Ano yung brand niya? Kasi.
Ayan sir, yun siya, ito, castle siya.
Bluetooth na rin to, ma'am, di ba?
Bluetooth siya, pwede siyang i-connect.
Ito pala, ma'am, lahat yung Bluetooth, no?
Ah, Bluetooth lahat yan.
Lahat Bluetooth. Okay.
Pwede siya i-connect sa T V sir.
Okay.
Gamitan mo siya ng auxiliary. Pwede siyang Bluetooth kung ang T V mo ay smart T V, Bluetooth nyo na lang para hindi na hassle.
Opo. Anong speaker to? Dalawa?
Ah, dalawang six.
Ah, dalawang
Hmm, dual six yan.
Okay. Ano pala, ma'am? Uh, sa mga tips sa mga gumagamit ng Bluetooth, ma'am, anong tip mo dyan? Bigay ka ng kunting tip para, di ba ito malimit naluloba to?
Sa akin naman kasi sir, sa experience ko, pag ako nagpapaliwanag sa customer, sinasabi ko sa kanila, kasi sabi nila rechargeable, mabilis malobat.
Ah. Uh,
So ngayon, ini-explain ko, i-charge nyo po muna ng three hours bago nyo gamitin ng nakasaksak.
opo.
Kasi po, pag hinayaan nyo lang po siya na gagamitin mo siya ng gagamitin, antayin mo siya malobat. Once na mag-shutdown na siya, doon po kayo nahihirapan mag-charge. Mayat maya lobat, mayat maya lobat, mahirap siyang puno.
Ah. Okay.
Ito ma'am, halimbawa, full charge naman po yan. Mga ilang oras yung inatanggal niya?
Sa mga ganito, sir, tumatagal lang siya ng three to four hours.
three to four hours lang.
Sa mga ganyan.
Halos pare-parehas na yan.
Oo. Meron naman dito, sir, yung medyo matagal malobat, five to six hours. Depende rin kasi yan sa battery ng speaker.
five to six hours. Depende rin sa battery. Okay ma'am. Ito ma'am, magkano naman yung ganito?
Ayan po, bintahan namin yan one five, pero nag-wholesale din po kami yan.
Mas mura pag wholesale.
Mas mura po pag wholesale. Pag maramihan, pwede namin ibigay yan ng one two.
May discounted pag wholesale, no? Sa mga gusto magbenta rin, no?
Sa mga gusto po mag-wholesale, pwede po tayo mag-wholesale.
Okay.
Basta maramihan para malaki yung discount.
Okay po. Ito ma'am, iba yung design niya, pahaba, no?
Ayan po yung Brudo yung brand.
Brodo.
Oo.
Dalawa rin speaker niya, no, ma'am?
Dalawa speaker po.
Okay. Ilang watts naman to, ma'am?
Sa mga ganyan, sir, forty-five watts lang po yan.
forty-five watts. Ito, ma'am, ilang watts to?
Pare-parehas lang yan, sir, eh, pag mga ganyan.
Ah, parehas lang. Magkano naman po yung ganito?
Sa ganyan, bintahan namin yan, one eight. Pag tumawad, binibigay namin ng one seven. Pero pag wholesale, meron pa rin po yan bawas.
Ah, okay po. Ito, ma'am, yung medyo, ito, medyo ano to, yung hawig to ng ano, no? Brudo. Ayan. Ito, isa lang speaker nito, ma'am, no?
Single speaker po yan.
Single speaker.
Pero double mic yan, sir.
Um, pero may kasamang mic to pag binili nila.
Apo. May dalawang mic na po siya.
Included na talaga siya.
Included na po. Isa yung wireless na rechargeable, isa po yung may wire.
Anong sukat ng speaker niya?
Six.
Uh, the size din, no?
Ah.
Tapos, isang watts to, ma'am.
forty-five watts lang din po yan.
forty-five watts. Okay, pare-parehas na to, no?
Ah, pare-parehas lang po yan.
Ito. Magkano naman po dito, ma'am?
Yan, one seven.
one thousand seven hundred mga idol, no? Okay. Dito tayo sa medyo malaki. Ito, ma'am, medyo maganda to at saka medyo maganda yung tindig niya. Parehas lang tong dalawa na to. O magkaiba siya?
Magkaiba po ng brand.
Magkaiba. Okay. Ito ilan speaker niya, ma'am? Dalawa, no?
Dalawang six.
Dalawang size, D size.
Ah, mm.
Okay. Ilang watts to, ma'am?
forty-five watts lang din yan, sir.
forty-five watts din. Magkano po yung ganito?
Sa ganyan, sir, one five.
one thousand five hundred mga boss. Halos konti lang diferensya no, ma'am, dito.
Konti lang.
Kunting-kunti lang. Okay, no? Yun mga boss, ah, kung gusto nyo mag-wholesale ng mga speaker ni ma'am, pwede.
Sa ngayon, mura pa.
Contact lang kayo sa kanya.
Huwag niyo paabutin ng December kasi talagang mataas ang speaker.
Okay. Pwede nyo rin benta-benta yan kung sa mga probinsya kayo. Legit naman si ma'am. Lagi naman sila nandito sa Mayan o Quiapo. Ito ma'am, yung ganito, magkano po?
Yan po, two thousand
two thousand, no? Ito, ito ba yung sukat ng speaker niya? D eight?
eight, oo.
Uh, dalawang speaker niya na D eight. Ayan. Ganda nito, may handy siya dito.
Wireless mic na yan.
Wireless mic din. Ah, may kasama na siyang mic din, wireless.
Meron. May mga ano na siyang, may mga kasama siyang mic.
Included na rin yung mic, mga boss. Halos lahat may kasama ng mic, no?
Opo, sir.
Ah, lahat na pala included yun.
Yan po, one seven, sir.
B D Sound together with D J Fredmark of Negros Mix Club D Js, Team Salon Negros Mix D Js.
Ito, ma'am, iba yung setup ng ano niya, no? Volume niya.
Iba yung function.
Okay na ba yung pang Ibrad. Tapos yung speaker niya, dalawa rin, ma'am, no?
Ah, dalawa rin siya.
D eight rin to, ma'am.
Ah,
Dalawang D eight. May kasama na rin mic to.
meron.
Lahat, okay. No? Magkano magkano po sa ganito, ma'am?
Yan, dalawa rin yung mic niyan. two thousand.
two thousand mga boss sa ganito. Tapos itong isa, medyo ano niya,
Yan, sir. Ano yan? Ah, dalawa yung mic niyan, rechargeable parehas.
uh, magkano po?
three thousand.
three thousand, no? Ito medyo, anong tawag sa ganitong pindutan?
Pero,
Iba na yung pindutan niya, no?
iba yung function niya. Ang meron lang kasi sa kanya, stop, next, saka previous, tapos yung sa ilaw niya, yung sa mode.
Oh, iba na yung function niya. Oh.
Ang ano niyan, bass and treble, naka-built-in na sa volume.
Ayun, no? Ilang watts naman po ito, ma'am?
Parehas lang yan, sir.
Parehas lang.
Opo.
Okay, no? Iba lang yung, kasi yung mga ibang speaker nila, ganito yung pindutan. Pero siya iba.
Iba-iba yung function.
Parang digital na siyang parang ganun, no? Okay. Ito, magkano naman po ito, ma'am?
three thousand.
Medyo malaki na to, pare.
Malaki-laki.
Anong sukat ng speaker niya?
eight point five.
eight point five, mas malaki na yung speaker nito, mga boss. Dalawa rin. Tapos, ayan. Uh, ito yung function niya, oh. May kasama na rin, ano to, mic. Oh.
Dalawang mic na rechargeable na rin nakasama.
Dalawang mic. Rechargeable na rin na wireless. Lahat wireless ang mga kasama nitong mic, mga idol, no?
Mm.
Kasama na yun sa presyo, no, ma'am? Pag binibili, kasama na sa presyo. Magkano naman po sa ganito, ma'am?
three thousand.
three thousand, mga boss. Ito, halos parehas lang, ma'am, no? Parehas, parehas lang ng dalawa.
Oo, parehas lang yan.
Ito, ito malaki na to, ma'am, no?
Sa brand lang.
Ano sukat ng speaker nito?
eight point five din yan.
eight point five din.
Ah, mas malaki siya.
Pero malaki yung paa niya, no?
Oo.
Mas malaki siya. Mas bulky siya ng konti. Pero iba rin ang ano nito, ang ganda ng ano nito, function niya. Mas laki ng ano ng volume niya, oh. Hawakan handy rin. Lagay ng speaker, ayan. Okay. Magkano sa ganito, ma'am?
Sa ganyan, three five.
three thousand five hundred. Ito, parehas lang, ma'am. Ay, magkaiba.
Magkaiba.
Magkaiba siya ng function.
Oo. Kasi ito may ano to eh. May manual siya na kompleto yung manual niya.
Ah, may manual na siyang kasama.
Ah. Ito kasi naka-built-in lahat dyan sa volume. Ito may ma-adjust ka talaga dyan.
Ah.
Bass and treble pwede mong adjust.
Magkano po sa ganito?
Same lang, sir.
Same lang.
Ah.
D eight rin speaker nito, no?
Ah.
Tsaka iba rin yung design niya dito, no? Parang dalawa yung cover niya.
Mas maganda yung ilaw niya.
Sampulan nga natin ang tunog.
Mas maganda yung ilaw kasi, ayan.
Power on. Bluetooth mode.
Okay.
Ang pagkakaiba lang nila, sir, kasi ito, ang mic nito, di battery lang.
Ah,
Bluetooth connected.
Tapos, ang maganda lang dito kasi may F M siya.
ah, may F M na siya.
Oo, yun lang ang may F M dyan.
May radyo. Ito lang, yung merong F M.
Oo.
Mas okay ito para kung sakaling radyo-radyo lang, no?
Pwede.
Pwede.
Magagamit mo siya.
Ito, ma'am, magkano naman po ito?
Yan, four thousand three hundred.
four thousand. Malaki na speaker nito, no, ma'am?
Ah, malaki na siya.
Brood. Magandang hapon na naman
Muli, mga kabarangay, ito po si Pastor Joel Villanueva
Ano to? Bigis na to, ma'am.
Ito, maganda rin yung ilaw nito.
mula sa Village Road dito sa may floor ng
Ang ganda na rin ng ano niya.
Power on.
I T N. Ang babasahin ko po na passage sa Bible ay makikita
Bluetooth mode.
Bigis
sa
Sa mga gusto,
to, ma'am. Gis. Ang sukat
Kawikaan o
oo.
ng speaker niya, Gis.
uno hanggang nuwebe.
Sa mga gusto mag-reseller, pwedeng pwede kayo.
At ito po ang sinasabi.
Pwede, pwedeng kumuha dito kay ma'am. Kung gusto nyo mag-reseller ng mga ganitong speaker, pwede kayo kumuha kay
Kasuklam-suklam sa Diyos ang simbangang may daya.
Pwede kayo kumuha ng speaker kung gusto nyo pambenta o panggamit.
Ngunit kasiyahan naman ang simbangang tama.
Mas makakamura kayo kaysa sa mga naglalako.
Kahihiyan ang nagtutulot ng kapalaluan.
Okay po.
Ngunit pagpapakumbabay nagbubunga ng karunungan.
Magkano presyo nito, ma'am? Magkano presyo?
Ang tuntunin ng
four thousand three hundred.
four thousand.
matuwid ay katapatan, ngunit ang masama'y wawasakin ng kanyang kataktilan.
Ito yung medyo angat na ng konti yung presyo niya. Kasi napakaganda naman ang forma nito, mga boss.
Walang halaga ang yaman sa araw ng kamatayan, ngunit ang
Ito naman, kakaiba naman ang design niya. Ang ganda rin ng
Yan, ang
katulugan ay
design niya.
pagkakaiba lang niya, yung function niya lang, pero same lang sila ng size.
naglalayo sa kapahamakan. May panatag ang, may panatag ang landas na tapat ang
Same lang ng sukat ng speaker.
Oo.
pamumuhay, ngunit napupuwal ang masama sa sariling kagustuhan.
Tsaka yung design, no? Ganda rin. Magkano naman po sa ganito?
Ang katuwiran ng mga matuwid ang
Same lang ng price, sir.
Ah, parehas lang ng presyo.
nagliligtas sa kanya, ngunit ang masama ay bilanggo ng kanyang masamang nasa.
Ito, magkano yung sa ganito, ma'am?
Ang pag-asa ng masama ay kasama niyang pumapanaw.
Yan, sir, sa brand, iba yung brand niyan.
Ang umaasa sa kayamanan ay mawawalan ng kabuluhan.
Ang brand niyan, T T S.
Ang matuwid ay inilalayo sa bagabag, ngunit ang masama ay doon
T T S, yung brand. Ito para magkaiwalay yung ano niya, no?
Pagkaiwala yung
Speaker.
bumabagsak.
speaker niyan.
Ang labi ng walang Diyos ay iba sa
Pero ganda ng handle niya.
Ayan, three thousand five hundred lang yan.
iba ay mapanira, ngunit ang dulo ng
Ah, three five lang to. Mas
Oo.
matuwid ay
mura na.
Mas mura siya.
nagliligtas ng kapwa.
Ito naman.
Ito po, madalangin po tayo.
Coco. Ito yung brand niya, Coco.
Panginoon, muli nagpapasalamat kami sa iyong paalala mo, sa iyong salita, na sa aming
Dalawa rin, tatlo. Tatlo speaker nito, mga boss.
Tatlo yung speaker.
pamumuhay, kami po ay nararapat na tumakbo at kumilos ng
Hindi ano to, size eight. eight.
Ah, ocho.
naaayon po sa iyong kalooban, naaayon sa pamantayan na may katuwiran, naaayon sa pamantayan
B eight mga boss. May lagay ng mic to, dalawa.
Lagay ng mic.
na may kabutihan.
Okay. Magkano po yung ganito?
Tulungan mo kami, aming Panginoon, na makasunod po sa iyong salita,
Ito, murang-mura lang to. two three lang yan.
two three.
Oo.
Bakit mas mura siya, ma'am?
makasunod sa kalooban mo sa aming buhay.
Sa ano lang yan, sir, sa brand at saka sa mic nakasama.
Tulungan mo kami sa ng iyong kalooban sa aming pamumuhay sa bawat araw at pagpalain mo po ang aming mga gawa, ang aming mga negosyo, ang aming
Kasi ang mic kasi niyan, di battery lang.
Ito, ma'am.
mga tahanan, at sa lahat ng puso namin sa aming barangay ay
Yan, Castle yung brand.
Sharp na yung mga frame nito, no?
kapayapaan at kaayusan. Sa pangalan ni Jesus,
Dalawa yung speaker niya.
Castle.
Amen.
Yan, dalawa ang mic na nakasama.
Okay. Tapos meron na siyang ano, no?
Mm, may mga tweeter na siya.
Tweeter na siya. Ito, medyo mahal na to, ma'am. Konti, no?
Mas mura yan.
Ah, mas mura pa to?
two five.
Magkano to, ma'am? four five?
two five.
four five?
two five.
Ah, two five? Bakit naging ganun? Mas mura siya? Sa brand lang siguro, no?
Sa brand lang, oh.
Okay, sa brand lang. two five lang to, mga boss, oh.
Ang mga mahal kasi, sir, na mga brand, yung mga Brodo, tapos, oo, yung mga ganyan.
Yung bro, ah, yung Brodo. Ito talaga yung mahal na brand, yung Brodo.
Apo. Pang smart T V, sir. Mo, sir, Bluetooth mo na lang. Para di ka na gumamit ng jack na one by one. Mm-mm.
Pwede yan.
Okay. No? Tapos na tayo dito. Dito pa lang tayo, no?
Ah.
Ito ma'am, magkano naman po ito?
Yan, two thousand.
two thousand ah, parehas. Ah, mas mura siya dito. two five to, di ba? Ito, dalawa rin yung speaker.
Single mic lang kasing kasama niyan.
Ah, ah, isa lang yung mic.
Isa lang yung mic.
Okay. Isa lang yung mic na kasama nito mga boss. B T rin siya, U S B rin. Ano. two thousand lang mga boss. Dalawa rin. D eight ba yan, te?
Parehas auto.
D eight. Itong isa ma'am, magkano naman po?
Yan, two, ano yan, two seven.
two thousand seven hundred to. Ayan. Medyo elegante yung tingnan to mga boss na. Ayan. Kingster, iba rin ang brand nito.
Kingstar up.
Okay. Ayan yung brand niya. Tsaka bilog yung mga ano niya, kita niya. May kasama na rin mic to ma'am.
Mm, may mga mic.
Magkano po?
two seven.
two thousand seven hundred din mga boss. Ayan. Ito ma'am, yung malaki, medyo
So ito, kasi ito yung latest ngayon ng brand ng Brodo.
ah uh,
Ito yung mabenta sa amin.
ito yung ma'am, pinaka-bestseller nyo ngayon.
Oh, yan yung mga, yung bestseller talaga sa amin, yung ganyang speaker.
Ilang watts ang speaker nito ma'am?
Yan, ang size ng speaker niyan, twelve.
twelve. Ah, malaki na talaga siya.
Uh,
Dalawa rin siya, isa lang.
single mic, ay single speaker lang siya.
Single speaker lang.
Uh,
Tapos may kasama na rin mic to.
dalawa ang mic niyan.
Dalawa ang mic niya. Ito yung pinaka-bestseller nila na malakas.
Yan ang bestseller namin.
Ito yung pinakamalakas niya ma'am.
Uh,
Okay, solid to. Ngayon, magkano presyo nito ma'am?
yan, four thousand five hundred.
four five lang mga boss, no? Goods na goods na, malakas.
one hundred watts yan.
one hundred watts na siya. Ang ganda ng mga function niya, oh. Hindi siya yung mga basta-basta na ano, lost thread. Ayun. Ito ma'am, yung ganitong design.
Ito, ang maganda lang kasi dito, sir, yung ano, pwede mo siya i-direct. Ginagamit mo na nakasaksak.
Ah,
Pwede mo siya gamitin ng rechargeable, pwede sa battery ng sasakyan. Tsaka pwede ka mag-add ng ibang speaker dyan.
ah, pwede pandagdagan.
Oo.
Ibig sabihin may extra siyang watts para dun sa ano.
Malaki kasi yung wattage niyan, mataas.
Okay.
nine thousand watts yan.
Ilang watts? Oh, malak mataas nga.
P M P O na siya.
Ito, mataas nga. No? Eh, tapos yung speaker nito ma'am, ilang ano.
twelve.
Tapos may ano na rin to.
May mga tweeter na rin.
May tweeter na rin dalawa. Magkano yung ganito nyo, ma'am?
three thousand five hundred. Ito kasi, sir, bali, may, may ano na kasi yan, uh, amplifier na naka-built-in.
three thousand five hundred mga boss. Ah, okay, no? Good na good.
Built-in amplifier na siya.
Tapos may kasama pa siyang ano, mic.
May mic na rin yan.
Pwede ito sa i-connect sa ano ng mga sasakyan. Sa mga ano nila, pwede.
Mm. Pwede.
Okay, no? Good na good. So, ibig sabihin, hindi na nila kailangan magpa-install ng ano sa mga sasakyan, no? Kung ganito yung speaker nila.
Pwede, oh, kasi pwede mo nang gamitin yan sa ano, may battery.
Ito, ma'am, yung ganito. Itong dalawa, parehas na. O, tatlo.
Parehas yan, tatlo.
Magkano po ito, ma'am? Tatlo.
three thousand.
three thousand. Anong brand niya? Broad.
Size twelve ang in, ay, ano niyan, speaker niyan.
Ah, size twelve, no? Ayan. Pare-parehas sila size twelve, yung tatlo.
Mm.
Magkano nga ulit yan, ma'am?
three thousand.
three thousand mga boss, yung tatlo na yan pare-pareha. Size twelve na yung speaker. Tapos ilang watts yan, ma'am?
sixty watts.
Okay. Ilang watts. Ito, maliit lang to.
Yan, sir. Yan yung maliit doon.
Maliit ang version niya. Ah, maliit ang version niya.
Oo.
No?
Ang speaker niyan, eight lang.
Okay pa.
Kaso, six thousand watts yan.
Parang mas mataas yung watts niya. Kumpara doon.
Pare, yun, nine thousand yun.
Uh, ito, six.
six.
Ah, six. Ah, lamang siya ng three thousand.
Pero pareha sila ng version para ano sa paggamit.
Parehas lang sila mga mode tsaka ng mga ano, specification niya.
Oo.
Magkano naman ganito kalaki, ma'am?
two thousand five hundred.
two five lang to mga boss. Oh. Ito, saktong-sakto lang to sa mga nag-chill-chill sound lang. Oh. May kasama na rin mic yan.
May mic na po yan.
Okay, no? Ito yung ganito, magkano, ma'am?
Ayan naman sa mga ginagamit sa mga may mga tindahan.
Uh,
Yan, pwede yan. Yan, sir, murang-mura lang yan.
magkano po yan?
Wholesale natin dyan, one thousand two hundred.
Ang baba, no? Tapos pag retail, magkano po dito sa inyo?
Pag retail, one three.
one three, one hundred pesos lang yung difference. Okay, no? Ang speaker, may kasama na rin mic.
May mga mic na rin yan. Ah, uh, uh, size.
Besize lang to, no? Besize. Tapos ito, pares lang.
Parehas.
Pares lang ng presyo. Asan yung mga function niya sa likod?
Andito sa gilid.
Ah, ah ito yung function niya, mga boss.
Ito yung function niya.
Okay.
Kompleto rin siya.
Okay, no? Ah, di eight pala to eh. Tapos ito, itong isa pares lang ng presyo.
Parehas lang yan.
Okay. Ito, ma'am. Tapos na ba tayo dito kanina, ma'am? Ito, it's ten case.
Ito.
Okay.
Ito, murang-mura lang yan. one thousand lang yan.
one K lang to. Mura pa nito.
May mic na rin nakasama yan.
May mic na rin kasama. Dalawa, ma'am. Isa.
Isang mic lang pero may wire.
Ah, di wire siya. Hindi siya wireless.
Oo, may wire. Ang wireless yung iyan, yung isa.
Ito. Ah, ito yung wireless.
Oh, oo, yan.
Okay. Pero, pero sa presyo, magkaiba, no?
Sa presyo naman, sir, magkaiba. Yan, one two.
one thousand two hundred to, mga boss. Okay. Tapos itong isa, ma'am,
Yan, one three yan, sir.
one three. Ang mas magandang ano nito, ah, handy nito.
Oo, mas maganda yung design niya.
Oh, ayun, oh, ganda. Oh. one thousand three hundred mga boss.
Ah,
Dalawa na rin may kasama dyan.
single mic.
Single mic. D eight to, ah, yung speaker niya. Single mic lang, mga boss. Itong isa, ma'am,
Yan, bagong ano yan, bagong labas ng speaker, one three.
Tibre, one thousand.
Ang mic niyan, wireless.
Wireless. Ilan, ma'am? Dalawa?
Isa lang.
Ah, isa lang ang mic, mga boss. No? P P S eighteen seventy. Ang speaker niya, besize, no, ma'am? Okay, ayan. Ito, ma'am, yung isa na to.
Eh, yan, yan po yung pinaka-latest ng ano, Brudo.
Brudo. Okay, no?
Ngayong January lang po yan.
Yung January lang lumabas.
Oo, ang mic niyan, sir, rechargeable na.
Rechargeable na. Okay.
Kompleto na yan, may equalizer na yan, kompleto.
Equalizer na yun. Kaya nga, napaka-elegante ng ano niya, design ng speaker niya.
Yan din po yung pinaka-bestseller namin sa maliliit.
Maganda, ang ganda rin ng tunog nito, ma'am.
Maganda yung ano niyan.
Magkano naman po yan, ma'am?
two thousand five hundred.
Ah, murang-mura lang din, two five mga boss. Okay, no? Tapos, eto, ma'am.
C two.
Yan po, dalawa yung mic niyan.
Dalawa na rin kasama ang mic.
Oo.
Ayun yung pang
Ang maganda lang dyan, sir, kasi may sarili siyang adapter nakasama.
Okay.
Pwede mo siyang gamitin habang nakasaksak.
Ah, okay. Dalawa rin yung mic, no, ma'am?
Mm.
Magkano to, ma'am? two five? Dalawa?
two five.
two five, mga boss. Tapos itong tatlo na to, pare-parehas na lang.
Ah, parehas na po yan.
Magkano to, ma'am?
one seven.
one thousand seven hundred yung tatlo na yun. Tapos, ito, ma'am, yung mga, mga ano nyo, solar light twenty-five watts.
Yan sa mga solar. Sa twenty-five watts, six hundred.
Magka,
Pag maramihan, may bawas yan. Pwede siya sa five hundred.
ito.
Sa, ano, sa, sa forty watts, eight hundred. Pwede siya sa seven hundred pag wholesale. Sa sixty watts, one thousand.
Dito, ma'am.
Pag maramihan, eight hundred.
Okay.
Sa one hundred watts, ang pinaka-retail namin yan, sir, is one three. Pag wholesale, one one.
Oo. Okay. Ito, ma'am. Parehas.
Same lang po yan.
Ah, parehas lang.
Oo.
Pero parang mas malaki yung isa.
Apo.
Ito, five hundred watts. Malaki na to.
five hundred watts, ang pagkakaiba lang niyan kasi yung frame niya is plastic. Sa five hundred watts, sir, is ano, one thousand seven hundred.
Okay. Ito, parehas lang, no?
Parehas lang po.
Tapos ito, two hundred watts.
Sa two hundred watts po, one thousand.
Solar light. one thousand solar light na. Tapos, ito.
Sa mga street light naman, baka may nanonood dyan ng mga taga-barangay.
Okay, ito yung mga kinakabit ng barangay niya, ma'am.
Kung gusto nyo maka-wholesale, maka-maramihan, makamura, pwede po kayo pumunta dito.
Okay.
May marketplace po ako, pwede nyo bisitahin yung, yung account.
Oh. Anong pangalan ng marketplace niyo, ma'am?
Ano ko lang din, sir, sa Facebook.
An alin din yung pangalan niyo, ma'am?
Uh,
Okay, no? Ito mga boss, no? Ito yung mga nakikita natin sa mga kinakabit sa mga barangay, no? Yung mga taga-probinsya, yan, ito.
pang street light.
Kasi ito, hindi nyo na kailangan magbayad ng kuryente, tipid na tipid na yan sa budget ng barangay. Kasi solar na siya, mga boss, no? Magkano po yan, ma'am?
Depende din po sa wattage.
Halimbawa, kukuha sila ng marami, may discount yun, no?
Pag maramihan, malaki din po yung discount natin dyan. Kasi pag retail namin dyan, pag five hundred watts, ah, one seven. Pero pag maramihan, nasa one five.
Ilang watts ba yan na meron kayo, ma'am?
Ang pinakamataas na wattage dyan, sir, is one thousand watts.
one thousand. Magkano yun, ma'am?
Sa one thousand watts, pag maramihan, dalawang libo.
Okay. Pag retail?
Pag retail, two three.
Okay, three hundred difference. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Yun lang, ma'am. No?
Sige.
Wala na. Okay, ma'am. So, yun mga boss, no? Kung may mga nagustuhan kayo dun sa naipakita natin kay ma'am, okay, nagpapasalamat ako kay ma'am, in-assist tayo. Pahintuin pa lang kami kasi may mga nagtatanong na customer. Text nyo na lang siya, kaya check nyo yung F B page niya para doon sa, mm, para makita nyo yung legit, follow nyo siya sa kanyang Facebook.
Follow nyo po ako sa Facebook.
Lagi kayo nag-upload ng mga ganito.
Nag-update naman po ako sa ano sa Facebook. Minsan nag-ano rin po ako.
Okay. Ilalagay ko na lang yung Facebook niya dyan, hingin ko sa kanya para sure na sure na makita ko. Baka mamaya pag sinearch ko, hindi ko makita eh. So yun mga idol, hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi. God bless. Peace.